Sumainyo ang pag-ibig at kapayapaan na nagbubuhat sa kaitaasan mula ngayon at magpakailan paman. Hindi lingid sa inyong kaalaman na ang tinatawag na pag-ibig na pinakilala ng unang kabatlayaan sa inyong harapan. Kaya may iniibig ng mga kapatid, gaano nga ba kalawak ang inyong pananampalataya kung walang pag-ibig? Ito isang baog sa harapan ng dakilang Ama. Kaya nga, mga minamahal na mag-aral, ang tunay na pag-ibig na pinakilala ng dakilang Ama ay lagi sana ay makita ng inyong mga kapwa sa inyong mga harapan. Tulad din sa pag-ibig sa isang mag-aaral na patuloy siyang nagsusumikap upang matamo ang tunay na kahulugan ng kanyang pag-aaral sa harapan ng dakilang Ama. At na kung saan ang pag-aaral na yan ay sinusubok at pinapanday ng panahon na tinatawag niyong paaralan sa sanlibutan, ay gayon din natatagpuan ng bawat isa ang tunay na pag-ibig na pinakilala ng dakilang Ama. Kaya nga sa panahon na darating ay sa paggunita na tinatawag ninyong Kapaskuhan ng kadakilang Ama, ang Paskwa, ay naroroon ang pagpapasakit at pagpapakilala ng dakilang Ama ang isang kababaan loob ng kanyang taglay-taglay sa panahon na siya'y inaanuspulata. Sapagkat ang pag-ibig na pinakilala niya sa sanlibutan ay hindi mapapantayan ninuman kahit ang buong sanlibutan. Kaya may iniibig na mga kapatid, tatagin niyo ang inyong mga sarili. Punuin niyo ng tunay na pag-ibig ang inyong mga sarili upang sa ganun ang inyong mga pananalita at pagkilos ay namumulaklak ng tunay na pag-ibig. Sapagkat tunay nga, kung ang bawat gawa ay walang pag-ibig, ito ay walang kabuluhan sa harapan ng dakilang Ama. Kaya nga may iniibig ng mga kapatid, gumawa kayo na may kahusayan. Gumawa kayo na may katalinuhan. Gumawa kayo na may pag-ibig sa harapan ng dakilang Ama. Sapagkat ano nga ba hahanapan ng Panginoon sa bawat isa? Ano nga ba hahanapin ng inyong kapwa kung kayo pumaparito at pumaparoon upang makinig ng mga banal na salita na nagbubuhat sa Panginoon?
Kung ang inyong mga pananalita ay namumutawi ang masamang ng sanlibutan. Kaya nga may iniibig na mga kapatid, kung ang sino man na matagpuan niya ang tunay na pag-ibig, nararapat lamang na maipadama niya sa higit na nangangailangan sa sanlibutan nito. Sapagkat tunay din na ang kaitaasan ay nagbibigay halimbawa sa bawat sa inyong harapan kung ano ang tunay na ipinakilala ng dakilang Ama sa bawat isa. Humayo kayo na may pag-ibig at may kapayapaan sa bawat isa ngayon at magpakailanman. Paalam. Ako sa inyo nakiisa sa mga orasan ito. Muli, ang pag-ibig ng kaitaasan sa bawat isa mula ngayon at magpakailanman. Apostol Pedro, paalam.